Magandang araw sa ating lahat, mga boxing fans saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan nating tatalakayin ngayon ay ang sa pagitan nitong si David Benavidez kontra Demetrius Andrade. Fight schedule po nito, Nobyembre 25, taong kasalukuyan, doon naman gaganapin ang bakbakan sa Michelob Ultra Arena, Las Vegas, bansang Amerika. Kasalukuyang hawak po ni David Benavidez ang WBC interim. Samantala, itong si Demetrius Andrade, pagdating naman sa ranking, rank number 5 ito sa WBC, rank number 1 sa WBA, rank number 2 sa WBO. So nasa mataas na ranking din pala itong si Demetrius Andrade. Maghahayag po tayo ng sarili nating fight prediction and analysis. Una, comparison tayo. Pangalawa, prediction and analysis. Pero bago natin yan simulan, inaanyayahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ang ating munting channel sa pamamagitan po ng pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Demetrius Andrade, may impresibong kartada po ito. 32 wins with 19 wins coming by way of knockout. Walang talo, wala ring natalang tabla. May edad 35 anyos, height 6 foot flat, reach 73 and a half inches. Huling lumaban, Enero City 2023. Nakalaban nito si Demond Nicholson. Panalo sa huling laban itong si Andrade by unanimous decision. David Benavidez naman po ay may impresibong kartada, 27 wins with 23 wins coming by way of knockout, undefeated din. May edad lamang na 26 anyos, height 6 foot and 2 inches, reach 74 and a half inches, orthodox ang kanyang stance. Knockout ratio, 85.19%. Huling lumaban, Marso 25, taong kasalukuyan, nakalaban niya ang dating kampiyon dito sa Super Middleweight Division na si Caleb Plant na kung saan panalo si David Benavidez sa kanyang laban kay Plant sa pamamagitan po na unanimous decision. So ang dalawang boksingerong ito galing sa pagkapanalo po, mga kaibigan, at parehong undefeated. Sino kaya ang unang madudungisan ng kartada? Pagdating sa edad, 26 anyos si David Benavidez, 35 anyos na itong si Demetrius Andrade. Mga kaibigan, nasa kaduluduluhang prime na itong si Demetrius Andrade pero pasok pa rin naman po sa prime. Height and disadvantage, lamang si David Benavidez. Mas matangkad po si David Benavidez ng 2 inches, mas mahaba ang kanyang galamay ng 1 inch. Ang stance ay orthodox kontra southpaw. Southpaw si Andrade, si Benavidez naman ay orthodox. Dito, mga kaibigan, delikado sa untugan kung magkadikit-dikit ito dahil kung magtututo po, mga kaibigan, delikado sa untugan dahil hindi magkapareho ang kanilang stance. Dito sa power naman or knockout ratio, lamang po si David Benavidez. 85.19 ang Knockout ratio ni David Benavidez, samantala itong si Demetrius Andrade ay mayroong 59% knockout ratio. Hindi po ito pwedeng maliitin ni David Benavidez dahil once na mapuruhan siya dyan, may kalalagyan din siya dito kay Demetrius Andrade. Pagdating naman sa karanasan dito sa magkabilang panig, dating 2 Division World Champion itong si Demetrius Andrade. Nagkampiyon po ito sa Super Welterweight Division at dito sa Middleweight Division. At dito ngayon sa Super Middleweight Division, yan po ang pangarap ni Demetrius Andrade na maging 3 Division World Champion. At malapit na matupad po yan, mga kaibigan, dahil na isa na siya nasa pinakamataas sa ranking. Yun nga lang, hindi po basta-basta ang kanyang makasagupa na kagaya ni David Benavidez. At lalo na kay Saul Canelo Alvarez na kasalukuyang kampiyon po, mga kaibigan. Karanasan naman ni David Benavidez, kung di ako nagkakamali, 5 times world champion ito dito sa Super Middleweight Division. 2017, nag-world champion po ito matapos niyang talunin si Ronald Gavril. Nadepensahan niya at ang problema nito kay David Benavidez kung bakit nawala sa kanya po ang titulo ng WBC, lagi siyang nag-overweight. Laging sablay sa timbangan itong si David Benavidez po, mga kaibigan. Okay, dadako tayo sa kanilang karanasan. Kung sa karanasan tayo, dahil nasabi ko na kanina, pagdating sa middleweight division o sa super middleweight division, mas nakakalamang si David Benavidez dahil dito talaga siya nangangampanya na at dito siya nag-world champion ng maraming beses. Samantala, si Demetrius Andrade ay iilan pa po lamang ang kanyang naging laban dito sa super middleweight division. Kung sa super middleweight division lang naman, mga kaibigan, na karanasan. Pero dahil itong si Demetrius Andrade ay galing po sa mababang division mula sa super welterweight at matagal na namamalagi sa middleweight division, at sa kanyang performance nitong kanyang naging huling laban, aba, dalang-dala niya, mga kaibigan, ang kanyang galawan maging ang power po, mga kaibigan. Kaya dito, mga kaibigan, may laban po talaga pagdating sa karanasan din ito si Demetrius Andrade kung ating susumahin lahat. Skills ng dalawang boksingero, all-around fighter or boxer itong si Demetrius Andrade or Andrade. May defensive style, which is yung kanyang footwork po, mga kaibigan, in and out, counter punching, may pressure fighter style, may pagka-agresibo din ito pag nakapabor. Lumalaban din ito sa toe-to-toe na bakbakan. Volume din ito kung bumabato ng suntok, taglay ang hand speed, may power din po, mga kaibigan.
All around ang galawan nitong si Demetrius Andrade. Samantala, itong si David Benavidez, isang boxer puncher na kung saan ang malimit na ginagawa nitong si David Benavidez, pressure, o ibig sabihin mahilig umabante, at willing sa tututo na bakbakan, built in kay David Benavidez ang power at volume at yung kanyang pagka-agresibo po, mga kaibigan, na kung saan, kung sa skills lamang tayo, lamang si Demetrius Andrade. Pero dahil built in kay David Benavidez ang power, volume, at ang pagka-agresibo, mga kaibigan, eh may laban po itong si David Benavidez sa labanan na ito, mga kaibigan. Dahil may built-in na siya na power, volume, at pagka-agresibo po, mga kaibigan, na kung saan doon malimit na nahihirapan ang mga technical fighter, ang mga outboxer po, mga kaibigan, or ang mga all-around fighter or boxer po, mga kaibigan. Malimit nahihirapan dito sa mga agresibo volume puncher po, mga kaibigan. Okay, prediction na po tayo. Prediction ko dyan, mga kaibigan, David Benavidez by unanimous decision or split decision. Kasi given na ang knockout dyan, mga kaibigan. Dahil mataas po ang knockout ratio ni David Benavidez. Given na. Kaya sa akin, split decision or unanimous decision. Dahil sa tingin ko, itong si Demetrius Andrade, eh, may pagka higpit ito pagdating po sa depensa at napakagaling din pagdating sa opensa. Sabi ko nga, all around ito, mga kaibigan. Ang tsansa lamang dito ni Demetrius Andrade naman na manalo dito kay David Benavidez ay ang ma-outbox naman niya itong si David Benavidez gamit ang skills ni Andrade na kung saan yung kanyang in and out movement, yung kanyang liksi, yung kanyang hand speed, mga kaibigan, na posibleng magawa naman niyang ma-outbox itong si David Benavidez. Yun po ang tanging tsansa ni Demetrius Andrade dito, ang i-outbox si David Benavidez. At siyempre, kung makapagpatama ng magandang patama itong si Demetrius Andrade, may posibilidad na mapabagsak niya si David Benavidez, pero hindi ako kumbinsido na magawa naman niyang may knockout itong si David Benavidez, mga kaibigan, sa bakbakan na ito. O sa bagay, boxing ito. Ika nga sa wikang English, this is boxing, anything can happen. Maraming pwedeng mangyari dyan na hindi natin inaasahan. Maaari, may posibilidad dahil may power din kahit papano itong si Andrade at taglay ang hand speed at napakagaling din ito sa technical na lalaban. Kaya may posibilidad din po, mga kaibigan, na makagawa ito ng pag-knockout kay David Benavidez. Pero sa sarili kong opinion, hindi ako kumbinsido. Dahil nga matibay itong si David Benavidez po, mga kaibigan. Abangan natin kung ano ang strategy nitong si Demetrius Andrade. Dahil dito sa boxing kasi po, mga kaibigan, hindi puro palakasan yan. Bagkus, pautakan din. Kaya, abangan natin, napaka-action din ito, mga kaibigan. Hanggang dito na lamang. Ito po ang Dong Sports PH. Maraming maraming salamat po.